Um, so here we are, four A M in the morning. Ngayon lang po nakatulog ang Singkit dahil sa sobrang kaba at sobrang saya na din para sa gender scan at anomaly scan namin mamayang umaga.
Ngayon ang ultrasound namin. Ngayon namin malalaman yung gender ni baby. So, dito nakalagay yung gender ng baby kasi yung result sa February six pa namin makukuha.
Tago mo yung Uh, so now we are on our way to Build-A-Bear Workshop. So because we will be doing a reverse gender reveal for our family. Instead of us being surprised what will be the gender of our kids, we'll be the first one to know. And then we will inform our friends and family after.
We'll surprise them.
Okay, so let's proceed there. We'll, we'll choose a bear and then, so, sasabihin na namin sa sales lady na siya nang bahala kung babae man o lalaki yung aming anak. Aming mga anak, rather. Okay, let's, uh, let's enjoy.
Surprise na.
Ooh, they are.
Kinakabahan ka ba? <laughs>
<laughs> Ano na, kunin na natin.
Excited ka? Nakuha na namin yung mga bear. So, i-unbox namin siya sa restaurant. Kakain lang kami. See you there.
Ito yung mga hindi makapaghintay.
<laughs>
Supposedly may party pa, kung ngayon hindi na makapaghintay. So we decided to open it already here.
So, dalawang box yung, yeah, so dalawang bear yung binili namin.
We're having twins.
Yung lighter colored na bear represents yung baby girl, and then yung brown na bear represents yung baby boy.
Siyempre may blue and pink na damit.
Uh, blue and pink din, may damit sila. <laughs> So, tingnan natin. <laughs> Anong hula mo? Teka lang, anong hula mo?
Eh, siyempre babae, naka-pink na ako.
<laughs> Minamanifest niya babae. Ako wala akong preference.
Teka lang, dapat ata dito sa baba. Nakasukbit pa yung bag mo. <laughs> Excited? Hindi ka kita kasi, kaya ibaba mo yan.
Hmm. <laughs>
Hmm. Pumikit ka pa.
Sige, sige.
Nakapikit ka?
Oo.
O sige.
One, two, three.
Two, three.
<laughs>
Baby boy!
Pero baba na lang lalaki.
<laughs> Ay!
Nay, lalaki na naman.
<laughs> May isa pa.
May isa pa, may isang chance pa. <laughs> O kahit ano naman, okay lang tayo kahit ano.
Basta healthy.
Basta healthy, normal na healthy yung mga anak ko. Then the last one, may chance pa.
<laughs> Pikit?
Oo.
O, tingin ka ata eh. Teka lang.
Uh, one, two, three.
One, two, three. <laughs>
<laughs> May prinsesa na. Babae, lalaki.
Tapos na ang laban. Tapos na.
Kumpleto na.
<laughs>
Kota na, kota.
Hala, nakakaiyak. <laughs> Ang galing, nakakaiyak. Naiyak ako. Naiyak ako. Kaya lang, masaya. <laughs>
May, may bloopers na nangyari. <laughs> May nakita kami yung papel. Two, gir- two girls pala yung lumabas na mali yung ano, na mali yung sales lady.
Nakala na mali siya ng intindi kasi ang sabi namin, dalawang ano, uh, light colored na bear kapag girl at kapag ano naman, baby boy, brown yung brown yung bear.
Pink at, pink at blue.
Kaya nga pumili kami ng damit na nakapolo saka naka ano, na pink na damit.
Anyways, okay lang. Dalawang babae yung na-manifest ko, babae lumabas.
Okay lang din naman. <laughs> Kasi gusto niya talaga babae.
<laughs>
So ako wala naman. So na ano lang, parang na na, na-ruin lang yung ano ba, parang yung moment.
Nawala lang yung excite ko.
Pero syempre, happy naman kami. So regardless, masaya pa din naman kami. <laughs>
Isa na lang yung wish ko, sana hindi ko maging kamukha yung dalawang anak ko. <laughs> Ang sagwa naman kamukha ko, tapos babae. <laughs> Dapat sa nanay magmana.
Yun lang.
So now, nakauwi na. <laughs> Dala na namin yung replacement na bear.
Na bear. Ito na sila.
Ano sila?
Ta-da!
<laughs>
<laughs> Two girls na.
Two girls.
Oh, ito yung proof.
<laughs>
Proof na sulat ng ultra sonographer kanina, two girls.
Sonographer.
<laughs>
O, diba?
Ano?
Lahat ng prayers ni Singkit sinasagot siya. Una, gusto niya kambal.
Lahat na to.
Ngayon, gusto, sunod gusto niya ng girls.
Ito yung nagkasunod talaga.
<laughs>
Dalawang babae. <laughs>
Yan lang. Bye-bye.